Sa video ito, pag-usapan natin kung ano yung mga senyales na palitin na yung mga rubber link ng ating mga motor at kung paano mag-D I Y sa pagpapalit ng bago nito. Mga hindi po nakakaalam, yung rubber link po nakalagay po sa ilalim na part ng ating mga motor, specifically sa may engine support po natin sa may suksukan doon. Tanggalin lang natin tong side skirt natin dito sa side na to para makita po ninyo. Ayan, dun po sa part ng engine support na yan, kung makikita nyo, may suksukan po siya dyan na nandun sa loob. Ayan, nakasuksok po yan dun sa may chassis natin, may parang butas po yun at dun po nakasuksok ito. Ang purpose po nito ay para hindi po magkaroon ng contact bakal to bakal sa ating mga engine support at sa ating mga chassis. Dahil pag gumagalaw po yung ating mga motor, itong E S natin or engine support yung nagiging suporta para magkaroon po ng fixed point or mag-bounce po ng maayos yung ating mga engine. Ngayon, yung ibang pwersa po is napupunta dun sa rubber link. Kumbaga parang napipipi po siya or naiipit. Kung kaya naman katagalan po, lumiliit po yan or numinipis at nagiging dahilan para magkaroon na po ng paggalaw or malaking paggalaw at siwang dito sa may engine support natin at dun sa chassis. Kapag nangyari po yon, magkakaroon na po tayo ng pakiramdam na parang gumegewang po tayo, parang hindi po tayo balance, lalong-lalo na po kapag medyo mabilis na po yung takbo natin. So parang may sensation na flat po yung mga gulong natin or yun, parang hindi siya okay sa pakiramdam natin. Actually, bukod dito sa rubber link, meron pa tayong tinatawag na bushing po dito. Ayan. Bushing po dyan kung saan kapag medyo maluwag na po yan, medyo gegewang din po yung ating mga motor. So may normal na gewang lang po yan. Pero yung sa atin, pag ginalaw natin motor natin, stable pa siya oh. Ayan, stable pa. Pero pag malaki na po yung paggalaw niya, parang hindi po sumusunod itong part na to dito sa part ng makina natin. Medyo iba po yung galaw niya. Ibig sabihin, maluwag na po yung bushing, mas gegewang po yung motor natin. Pero dito sa rubber link, pinaka-obvious na senyales natin na kailangan na natin siya palitan is kapag nadadaan tayo sa lubak at may naririnig na tayo na parang bakal to bakal. Kasi pag sumobra na sa nipis to, magkakaroon nga ng siwang dyan at gagalaw na siya ng malaki dun sa awang po ng ating mga chassis. So dahil rubber lang po talaga ito at bakal po yung nire-resist niya na pwersa taas at baba, nakaipit po kasi na ganyan yan. Ah, katagalan ng panahon, mapipipi po yan at kailangan po natin siya palitan.
By the way, may mga case naman po sa iba na yung rubber link po nila is umaabante or umaalis po sa pinaka-housing po niya. Siguro dahil na sa nipis tsaka sa movement na nagagawa ng motor natin. Kaya naman umabot sa point na bakal to bakal yung contact.
Gusto nyo talaga malaman kung may siwang na siya or malaki siwang, pwede naman tayo mag-physical check. Buksan natin side skirt, sakyan po natin siya harap at medyo i-bounce natin. Ngayon kapag nakikita po natin na medyo malaki na po yung siwang na nagagawa doon Sa pagitan nito, tsaka itong chassis natin, palitin na talaga yon. For idea, yung motor po natin is twenty-seven thousand odometer reading na po yan. At sa aking experience, may mga time na pag high speed ako, may konti ako nararamdaman nagewang. Konting-konti lang naman, hindi, hindi naman siya obvious. Pero para matanggal na po natin ganong sensation at also magpapalit din naman tayo ng E S. Ayun, papalit tayo ng bagong rubber link natin. Take note din po, mas mabilis po maupod or numipis yung ating mga rubber link kapag medyo mabigat po yung karga ng ating mga motor or yung sakay. Kumbaga mabigat kayo na rider dahil mas malakas po yung impact nito at sa konting panahon lang po is kailangan na natin palitan. May mga nakikita nga akong iba sa mga post, sa mga video, nahuhulog daw yung mga rubber link nila dahil sobrang nipis na. Iba naman nakakaramdam na ng bakal to bakal kasi sobrang nipis na talaga, mararamdaman na natin yung bakal ng ating E S na umumpog dun sa chassis. Kasi ganito yung pinaglalagyan ng rubber link natin eh. So yan, kapag nakalagay itong rubber link, may parang shield po yan. Ngayon pag sa, parang sobrang nipis na or parang wala na tong <laughs> rubber link, talagang bakal to bakal na yan kasi may suksukan siya dyan eh, na parang ganyan. So yun lang naman yung mga pinaka-sign natin. Medyo maluwag na kapag tinignan natin. Physical check, visual check, ayan, malaki na yung siwang dito sa part na to.
Also, pag may lagutok na kapag nadadaan tayo sa mga lubak.
Tapos may feeling na uncomfortable tayo or may gewang na yung motor natin kapag nagda-drive na tayo, pwedeng ito na po yung problema natin. Rubber link stopper. So pag magpapalit kayo, mas okay Honda pa rin, genuine na rubber link kasi matibay po ito compared po sa ibang aftermarket. Ito pa rin po yung pinaka best. So maglalagay din po ng link nito dito sa description kung gusto niyo ng genuine at original. So yan, tutorial naman po sa pag-D I Y ng pagpapalit nito. So natanggal na po natin yung side skirt dito. May tatanggalin lang po tayo na tornilyo dito sa likod niyan. Ayan, ganito po yan. Tornilyo, Phillips. Ayan dito. Tapos meron po siyang blue na screw dito. Ayan, tatanggalin lang po natin dito. Yun, tapos tanggal na po yan. Yung kabila ganun din. Actually nabaklas ko na ito eh. Kasi magpapalit tayo ng E S. So yan, may blue na clip dito. Tapos screwan dito, Phillips na maliit. Baklas na. Ngayon, pagkatapos ng tambucho, tanggalin natin. So may tatanggalin tayo sa ilalim na dalawang ten millimeter na mga nuts. Tapos dito naman sa part na to, may dalawang fourteen millimeters. So gamit tayo ng fourteen millimeters na socket wrench. At baklasado na yan. Ngayon syempre para makabit natin tong rubber link natin kasi nakatago po yan sa loob, kailangan natin tanggalin itong engine support po natin. Itong pinaka E S po natin na yan. So para matanggal po yung E S natin, uh, may dalawang tornilyohan po yan. Tapos parang ehe po yan na hanggang dun yan sa kabila hanggang dulo. So kaya naman tatanggalin po natin yung nut na to. Gamit lang tayo ng tig seventeen millimeter socket. Tapos pukpukin natin para lumusot sa kabila. Dahil parang ehe po yan or hanggang dulo po yan, sa kabila po nun may fourteen millimeter na bolts po doon or na ulo. I mean, dito po yan. So kapag medyo umiikot po, ipag-ikot natin ng nut doon sa kabila, pwede po kayo magpatulong. Pahawakan nyo po ito. Also pala, take note, tatanggalin natin itong bangka natin. May dalawang tornilyuhan lang dito, gamit tayo Phillips, maliit lang yan. Para mababa natin to at mahugot po natin. Ito, ehe po natin. So yan, lipat tayo dito sa kabila. Dito naman sa kabila, yung pantanggal po natin sa mga nut is seventeen millimeter socket. Counterclockwise pagtanggal, medyo natawagan ko na to. Ayun. Tapos kabila. Patulong po kayo kung medyo umiikot dito. Doon sa kabila. Yun. Baklasado na. Dalawang seventeen. Ngayon, pupukpukin naman natin to. Itong dalawang yan para mapunta sa kabila, matanggal natin itong E S. Ngayon, maglagay po kayo ng pangsuporta sa ilalim. Ayan yung sa akin. Ganito siya, foam dito sa taas. Para kapag medyo bumaba po ito at natanggal natin, hindi po babagsak yung ating mga motor. Kasi ito po yung nagsusuporta sa motor natin eh. Hiwalay niya na po yung engine tsaka yung front part. So, kailangan may pangsalo po tayo dyan. So, ayun, pupukpukin lang natin to gamit ang rubber mallet at saka pantusok. Kasi pag pinukpok po natin yan, kailangan natin lusot sa kabila or pwede naman hilain na lang natin yung ulo dun sa kabila. So, dito muna tayo sa kabila. You know, bumagsak na siya. O, di ba? Sa kabila, ayan, medyo lumusot na siya. Hilain lang natin, kuti-kuti natin. Wala na rin siyang grasa, o mamaya lagyan natin ng grasa itong parang ehe niya. Yung kabila naman, ito, hugutin natin. Ayan, kung makikita nyo, gumegewang, oh. Ayan, ganyan yung itsura kapag sira na po yung may bushing po dito. Ayan, sa paghugot nito, madali lang. May grasa tong kabila eh. O, di ba? May grasa siya. Tapos tanggalin natin kalso dun sa kabila. Hindi pa siya natutumba kasi may kalso pa dito. Ayan o, hindi pa natin tinanggal to. Ayan, hugutin lang natin. Tapos alalay ah, hawakan niyo yung motor niyo, baka biglang tumumba. Iya. Yun.
So yan, pag luma na po yung rubber link stopper nyo,
Madali na lang yung mahugot. Pero pag bago pa yan, expect natin mahirap hugutin. Pero, pero ngayon, tignan nyo.
Napakagaan hugutin. <laughs> Kasi numipis na to eh. Ayan o. Ito po yung stock na engine bushing natin. Numipis na yan. So, hindi pa naman siya defective. Medyo parang pumangit lang yung quality ng rubber natin. Ayan, dahil siguro sa katandaan. Halos thirty K O do, twenty-seven to be exactly. Ganito yung tsura niya. Compared po dito sa bago. Ayun o, makikita natin difference. Ito medyo in-, intact pa. Hindi pa siya lumapad. Kasi hindi pa naiipit. Ayan, hindi tulad dito sa luma. Lumapad na siya, no? Napipipi kasi. Ganon din, napipi na talaga to. Tignan natin kung madaling tanggalin. Ayan, di naman pala siya madaling tanggalin eh. Kung kaya naman sa iba, ewan ko paano natatanggal yung rubber link nila na to kasi nakashoot naman. Pero siguro, case to case basis kapag sobrang nipis na, no? Or parang nasira na talaga yung rubber, nadurog, ganon. Next po natin gagawin, dahil magpapalit tayo ng E S, sa isang E S na po natin to ilalagay. Pero ganun lang yung concept, pagpapalitan natin ng bago, shoot lang natin dito. O, di ba? Tapos, paglalagay po natin, pupukpukin lang po natin siya kasi masikip po yan. Tignan natin kung masikip pa. Ayun, nalagay naman pala natin ng maayos eh. Pero mas sumikip siya. Tapos, yung iba po, naglalagay po sila ng cable tie dito. Dito, paikot. Parang ganito po yung ginagawa nila eh. Ayan, papaikutan po nila dito. Cable tie po na makapal yan. Lagay din ako ng link kung gusto niyan. Pero, pero most of the cases, di naman talaga luluwag agad yan. Tulad ng sa akin, yung luma natin, intact naman siya. Siguro preference nyo na lang kung lalagyan nyo pa ng cable tie. So yun, sa paglalagay naman, ayan, check po natin kung medyo maluwag po siya. Ayun, medyo sumikip na. Masikip na siya compared sa kanina. Kaya naman makikita natin yung difference. At paghugot, medyo may kapit na siya compared sa kanina na parang natanggal lang natin agad. So yun lang naman yung concept natin sa pagpapalit ng rubber link stopper po natin. So tayo, yung E S na po yung lalagay natin or yung extended engine support. Lagay na po natin yung rubber link natin, bagong rubber link dito sa E S po natin, bagong E S. Yeah, yun, masikip na masikip pa.
So ayan, para makasigurado, naglagay na rin po tayo ng mga cable tie para sa peace of mind natin. Di po agad siya mahulog, also magsisilbing pampasikip na rin po. So lagyan lang po natin yung dalawang gap po dyan ng tig isang cable tie. Tapos putulin lang natin sobra para malinis tignan. Pagkatapos, pwede na po natin siyang ilagay sa ating mga motor. So isusuksok lang po natin siya dito sa may slot po dyan. At pagkatapos, lalagay po natin yung ating mga ehe. So naglagay po tayo ng grasa dyan para maganda po yung play niya. At ikalat lang po natin yan sa buong ehe. Shoot po natin siya, yan, inuna po natin sa may harapang part. Tapos pukpukin po natin para lumusot sa kabila.
Next naman yung pangalawa natin, lagyan din po natin yan ng grasa. At tips lang dahil medyo mahirap po yung isuksok or masipat yung butas, patulong po kayo pabuhat sa likod para ma-shoot nyo po yung inyong mga ehe at mailusot sa ating mga bushi.
Balik lang natin yung mga nut natin, tig seventeen millimeter. Sa kabila umiikot, lalayan natin sa likod.
So yun, nalagay na po natin yung ating mga E S kasama yung rubber link stopper po natin. May bukod po tayo na video about dito sa E S. So tinry naman po natin kung magewang po siya or kung may awang, at so far wala naman po. Also lagutok, wala rin po tayo nararamdaman. Kaya goods na goods po yung ginawa nating pagpapalit ng rubber link stopper. So yan lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know, palit rubber link stopper sa ating mga motor. Bye bye!